Bigong-bigo ang Bureau of Customs na ipatupad ang naipasang batas noong 2016 na Anti-Agricultural Smuggling Act. Komento ito ni Senate Committee on Agriculture and Food Chairman Cynthia Villar sa panayam ng SMNI News hinggil sa pagiging pangunahing implementing body ng BOC sa mga batas kontra smuggling.
Ganda nung sinasabi kanina ni Senator Villar.
Sa katunayan, wala pa aniya napabalitang smugglers na nakulong.
Nadinig ba kayong nakulong? Economic sabotage din yun.
Iyon. <laughs> Oo nga po.
Non-bailable. Nadinig ba kayong nakulong?
Iyon ang problema.
Kahit temporarily, habang hini-hear ang case, wala akong nadinig. And yet, yung mga nahuli nila eh, within the bounds ng economic sabotage and non-bailable. So they have failed really to implement the law.
Ani Senator Villar, hindi natatakot ang isang smuggler dahil kung malakas ito sa BOC ay hindi ito makakasuhan o makukulong. Dahil dito, naniniwala si Villar na mas magiging epektibo na ngayon ang sinertipikahang urgent bill ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. na Senate Bill 2432 o Agri-Economic Sabotage Bill. Sa naturang batas, hindi lang ang smuggling ang papatawan ng life imprisonment, kundi maging ang mga sangkot sa hoarding, profiteering at kartel ng agri-products. Sa ilalim rin ng panukalang batas, hindi ang customs ang magpapatupad nito.
Mas mabigat to. At hindi na BOC ang magdidetermine kung sino kakasuhan, DOJ.
Ay, oh, yan po yung napakalaking improvement.
Oo, DOJ na at ang mag-i-implement ay may implementers, PNP at saka ang maghuhuli PNP, AFP, yung mga ating mga sundalo. Kasi yung IRR nung una naming law, binigay lahat ang power sa BOC. Pag sinabi nilang hindi pwedeng mag-file, hindi pwedeng mag-file. Ngayon, hindi na sila ang magdi-determine kung sino ang pa-filean, DOJ na.
Oo.
Parang may control, <laughs> may control, parang may nag-oversee sa Bureau of Customs.
Sakop rin sa panukala na maparusa ng habang buhay na pagkakakulong ang mga magiging kasabwat ng smuggling, hoarding, profiteering at kartel. Upang maging mabilis naman ani ang pagdinig sa mga naturang kaso, ay magkakaroon ito ng special court.
We will create a special court for this. Hindi na to idadaan sa RTC na matatabunan na napakaraming kaso sa RTC. Ang ating ay nag-agree that we will create a special anti-agricultural economic sabotage court dito. Special court na ito lang ang gagawin nila, mag-hear ng ganitong cases.
Para sa Diyos at sa Pilipinas, kong mahal, ako si Valdivina Gracia, SMNI News.